Si Zigg Zoldyck mga idol ang isa sa pinakamalalakas na nilalang sa buong Hunter x Hunter na hindi kailanman binigyan ng spotlight ni Togashi. At ito mismo ang dahilan kung bakit napakalaki ng misteryo sa kanya. At siya lang ang tanging Zoldyck na personal na inimbita ni Isaac Netero, ang pinakamalakas na hunter sa kasaysayan mga idol. At para sumama sa original Dark Continent Expedition, at hindi ito invitation na basta-basta ibinibigay sa kahit sinong elite. Ang Dark Continent ay lugar na kahit ang mga calamity tulad ng Brion, Ai, Zombie Disease at Hellbell ay kayang pumatay ng buong bansa. Pero si Zigg, imbis na mamatay o mabaliw, ay nakabalik ng buo ang katawan at pag-iisip. At ibig sabihin nito mga idol, may taglay siyang uri ng Nen resistance, mental fortitude, at physical durability na hindi kayang sukatin sa power scale ng normal na hunters. At dahil assassins ang Zoldyck at eksperto sila sa pagtatago ng tunay na lakas, malaki ang posibilidad na si Zigg ang unang gumamit ng pinaka-advanced na version ng Silent Nen, isang teknik na kayang mag-conceal ng aura sa level na kahit mga master ng Gyo at N ay hindi mararamdaman ang presensya niya. Kung si Maha ay kayang maglabas ng killing aura na halos ikamatay ng batang Netero, isipin mo kung gaano katindi ang aura ng isang Zoldyck na sinama mismo ni Netero sa pinaka-imposibleng misyon ng kasaysayan. At bilang kabilang sa pinakamatandang henerasyon, malamang taglay ni Zigg ang pinakapurong Nen mutation ng angkan. At mas mataas pa mga idol kaysa sa Lightning Godspeed ni Killua, Death Aura ni Maha at Dragon Mastery ni Zeno. May mga malalakas na theory pa na posibleng si Zigg ang unang taong nagkaroon ng contact sa isang parasitic entity mula sa Dark Continent. At isang phenomenon na posibleng ninuno o naunang bersyon ng kapangyarihan ni Nanika na maaaring hindi sinadya ngunit naging dahilan kung bakit hindi nasira ang isip niya pagkatapos ng ekspedisyon. At may paniniwala rin mga idol na may dala siyang kaalamang hindi ipinakita sa istorya. Isang uri ng Forbidden Nen Technique o Dark Pact na ginagamit para mabuhay ang kapaligiran kung saan namamatay ang ordinaryong tao sa isang hininga. At marami ring haka-haka na si Zigg ang dahilan kung bakit sobrang laki ng paggalang ni Netero sa Zoldyck family. Hindi dahil sa skills ni na Silva o Zeno, kundi dahil nakita niya mismo kung anong uri ng multo ang tinatago ng Zoldyck lineage. At kung saan pagbabasehan ang kabuuang ebidensya, malinaw na si Zigg ay isang dark monster mga idol na itinago ni Togashi, isang halimaw na hindi dapat ilabas ng maaga dahil sisirain niya buong power hierarchy ng Hunter x Hunter. Sa likod ng katahimikan, si Zigg mga idol ang patunay na may karakter sa Hunter x Hunter na sadyang hindi pinapakita ng buong potensyal dahil masyadong silang delikado para maging bahagi ng normal na mundo. Siya ang lihim na alamat na naghintay lamang ng bubunyag kapag bumalik na ang serye sa Dark Continent Arc. Kung nagustuhan mo ang video ito, huwag niyong kalimutang mag-like and subscribe and hit notification bell button para updated kayo palagi sa ating video. Maraming maraming salamat.